Bakit ba tayo nabuhay kung mamamatay lang din naman? Hindi ko maunawaan ang kahulugan ng buhay na ito. Puro material na bagay ang pinapahalagahan, higit sa ano paman. Madadala ba nila yan sa langit? Anong silbi ng pagkakaroon ng malawak na lupain kung ilang metro lang din naman ang iyong magagamit? Bakit ba tayo nabuhay kung mamamatay lang din naman? Hindi ko maunawaan ang kahulugan ng buhay na ito. Puro material na bagay ang pinapahalagahan, higit sa ano paman. Madadala ba nila yan sa langit? Anong silbi ng pagkakaroon ng malawak na lupain kung ilang metro lang din naman ang iyong magagamit?